Ayan, oh. Ayun oh. Medyo mabilis na si sir. Number two. Ayos. Papakita ko kay Sir John kung paano naman tiklopin ang ating Joyride Stroll X three. Ayan. So, unahin natin yung upuan. Ayan. So, pag ganyan yan, dapat dito yan. Then, tulak lang. Then, number two, ang body. Ayan, diretso na yung ganyan. Then, lastly, ang ating manubela. So, pwede mo na yan siya i-drag. Number one, parang vice versa lang kanina. Pa, upuan niya. Upuan na. Ayun, oh. Sabi ko, wag lang yung number three. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ayos na, oh. So, that is number two, sir.
Number two.
Sige nga, habulin ko kayo kung ano. Number one kasi yung sinubukan niya kanina. So, break. Musta po, Sir John?
Okay naman.
Okay naman daw. So, yan ang ating Joyride Stroll X three, mga pare ko, yo.